Ngayong araw ating titingnan ang ikalabing isang chapter ng Kagurabachi kung saan ang isa sa pangunahing sekreto na may kinalaman sa Mystic Katana sa mundong ito ay biglaang naihayag. Malalaman ni Chihiro ang tunay na purpose ni Sojo Genichi sa batang babae na si Charo, at ito ay malayo sa kung ano ang ating nakaraang inakala batay sa kanyang immortality. Kaya ano pa ang hinihintay natin, simulan na natin ang Chapter eleven Review. Pagkatapos na magising mula sa masamang panaginip, ang pangunahing karakter ay nagtataka, sapagkat siya ay natataranta sa lugar at sa daloy ng oras. Ayon sa kanyang damdamin, kamakailan lamang ay sinubukan niyang iligtas si Charo, pero siya ay nahulog sa isa sa mga nakakakilabot na patibong ng villain, at siya ay nandito sa isang hindi alam na lugar. Ito ay lumilitaw na pagkatapos ng laban niya kay Sojo Genichi at sa sobra-sobra niyang paggamit ng Ginryuko, si Chihiro ay gumugol ng ilang halaga ng panahon sa hospital. At sa sandaling si Chihiro ay nagising, sina Chiba at Azami ay agad na binisita siya at sinabi sa kanya ang tungkol sa kasalukuyang estado pagkatapos ng kanilang laban. Sinabi nila na si Hinao ay nakaligtas sa bingit na kamatayan at ngayon ay nagagawang kumain ng slice na apple, pero si Charo ay hindi nila nailigtas, pero batay sa impormasyon na kanilang natanggap sa panahon ng kanilang pagtatanong kay Madoka, ang batang babae ay marahil buhay pa rin. Sapagkat kailangan ni Sojo si Charo para manipulahin ang Daitenseki. Ito ay isang espesyal na bato na nadiskubre sa panahon ng digmaan na tumitimbang ng dalawang daan at limampung kilo na pinapakita ang kanyang limitasyon. At ito ay ang material na ginamit sa paggawa ng mga Mystic Katana. Pero ang bato mismo ay napakamapanganib dahil sa pagbubuhos ng Ginryuko sa bato, ang enerhiyang ito ay nakakakuha ng nakakamanghang density na walang sinumang tao ang maaaring makatiis sa epekto nito at maiwasan ang kamatayan. At tanging ang ama ni Chihiro ang nag-iisang tao ang may alam sa paraan ng pagproseso ng Daitenseki. Pero ayon kay Madoka, partikular na kailangan ni Sojo si Charo dahil ang cell ng angkan ng Kyonagi ay ang susi sa pag-stabilize ng bato na ito. At sa wakas ang buong intensyon ng mga villain ay naging mas malinaw. Masyadong hinahangaan ni Sojo ang ama ni Chihiro kaya siya ay nagdesisyon para gumawa ng isang Mystic Katana. At ang cell at laman ng immortal na batang babae na si Charo na kanilang ginagamit sa pananaliksik ay hindi nila kailangan para makakuha ng kanilang sariling immortality. Ang tungkulin ni Charo ay maging isang catalyst para ma-stabilize ang Daitenseki na magbibigay sa kanya ng abilidad na gumawa ng unlimited na Mystic Sword. Ang pagdaloy ng mga Mystic Katana sa merkado ay nagmumungkahi ng isang malaking banta sa kaligtasan ng bansa, at sa makatwid ang Kamunabi ay pinagkatiwalaan para ayusin ang problema na ito at gumawa ng naihiwalay na elite na grupo.
At sapagkat sa sandaling ito si Chihiro ang tanging may alam tungkol sa mga abilidad ng sandata ng kalaban, pinangunahan ni Azami ang grupo na ito ng magician direkta sa ward para silang lahat ay maaaring pag-isipan ang detalye sa plano ng pag-eliminate kay Sojo Genichi. At si Chihiro ay handa ng makipagtulungan sa kanila pero sa isang kondisyon, kung siya
Ay maisasama sa plano na ito.
Ang kondisyon na ito ni Chihiro ay hindi sinang-ayunan ng lahat, pero sa katotohanan na nagawa niyang ma-minimize ang consequences ng thunder attack ng Kuregumo, sila ay nagdesisyong pagbigyan ang kanyang kahilingan. Pero sa kabila nito, pagkatapos ng kanyang laban kay Sojo, si Chihiro ay nakatanggap ng matinding pinsala sa muscle ng kanyang kamay at marahil hindi niya magagawang gumamit ng Mystic Katana sa loob ng isang buwan. At bukod dito, pagkatapos na malamang siya ay nakatulog ng limang araw, at sa lahat ng oras na ito ay si Charo ay walang tigil na nakakatanggap ng pagdurusa, ang kanyang hangad na sumali sa misyon na ito ang mas lalong tumaas. Pero ilang hindi pagkakaunawaan ang nananatiling nasa hangin, sapagkat ang elite na grupo ng Kamunabi ay naatasan lamang sa pag-eliminate kay Sojo, ang kanilang plano ay hindi kasama ang pagligtas kay Charo. Gayunpaman, hindi nila papayagan ang kanilang sarili na malinlang na maaaring humantong sa malaking kapahamakan ng grupo. At dahil dito, ito ay napagdesisyonan, pagkatapos na gumawa ng plano, at habang ang elite na magician ay in-eliminate si Genichi, ang pagligtas kay Charo ay nakasalalay sa balikat ni Chihiro. Ang desisyon na ito ang pinakamay katwiran sa kanilang sitwasyon. Gayunpaman, sa pag-alala sa sinabi ng villain sa nakaraan sa mga magician na ito, may malaking pagkakataon na sila ay ililigtas ni Chihiro mula kay Sojo. Kaya ating titingnan kung paano siya makikipaglaban hanggang ang kanyang kamay ay gumaling, dahil sa misyon na ito siguradong kakailanganin niya ang Abyssal Heaven na katana, kaya ating hihintayin ang paglabas ng susunod na chapter, at dito natin tatapusin ang video na ito. Kung nagustuhan mo ito ay huwag kakalimutang mag-iwan ng like, at mag-subscribe sa channel para sa iba pang anime content. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.